Kabanata 68. Mr. Harris, wag, please. Takot na takot si Lilian. Mabuti na lang at naging handa siya. Nagmamadali siyang bumangon at tumakbo palayo, may hawak na florera habang naglalakad. Huwag kang lalapit dito. Babala niya. Lilian, gusto mo pa ba ng pera mo? Sabi ni Steven na may malungkot na ekspresyon. Ibaba mo ang florera at hayaan mo ako. Iwi-wire ko kaagad sa iyo ang pera. Kung hindi, mahahalikan ng Smith Group mo ang negosyo nila. Mr. Harris, nangangako akong papakasalan kita pagkatapos kong hiwalayan si Sebastian. Tumutupad ako sa sinabi ko. Hindi ako atres, kampanteng sabi ni Lilian. Hindi na ako makapaghintay. Kailangan na kita ngayon din, sabi ni Steven nang may mabangis na mga mata. Uminom siya ng dalawang tableta para sa sandaling ito, sabik na kontrolin ang mapagmataas na babae sa harap niya. Umiling si Lilian. Hindi na pwede ngayon. Hindi ko pa hiwalayan si Sebastian, at wala akong magagawa para pagtaksilan siya. Imbes na magalit si Steven ay mas natuwa. Sobrang pinahirapan ako ng bastos na yon, Sebastian. Gusto kong maramdaman niya ang pagtataksil sa relasyon ng asawa niya, at kukuha pa ako ng litrato para ipakita sa kanya para lang magalit siya, haha. Dahil sa mga iniisip ni Steven, mas natuwa siya at nasiyahan sa sarili, at hindi niya napigil ang mapahagalpak ng tawa. Hindi, talagang hindi. Paulit-ulit na umiling si Lilian. Naging mabait siya sa akin. Hindi ko magagawa iyon sa kanya. Lilian, limitado lang ang pasensya ko. Gusto mo pa ba ng pera o hindi? Napaungol si Steven sa galit. Gusto ko ang pera, ngunit kung ipagpipilitan mo ito, mas gugustuhin kong wala ito. Natapos magsalita si Lilian at inilagay ang vase sa mesa. Pagkatapos, tumalikod siya at tumakbo patungo sa pinto. Para sa kapakanan ng kumpanya at ng kanyang pamilya, naisipan niyang isakripisyo ang sarili. Gayunpaman, ang paunang kondisyon ay hindi niya ipagkanulo si Sebastian. Bagamat laging nakakainis si Lilian kay Sebastian, napagtanto niya na hindi naman ito masama gaya ng naisip niya matapos itong makasama ng ilang sandali. Bukod dito, inalagaan niya ito ng husto at iniligtas ang kanyang buhay ng maraming beses. Ang putol na mga binti ni Sebastian ay pinagmumulan na ng guilt para sa kanya. Hindi niya kayang saktan pa siya. Ngayong tatanggalin ko na ang pantalon ko, sa tingin mo makakatakbo ka na. Bumalik ka dito. Mabilis na naabutan ni Steven si Lilian, hinawakan ang kanyang buhok. Aray! Napasigaw si Lilian sa sakit, sinusubukang hawakan ang braso ni Steven para mabawasan ang sakit. Pinipilit mo akong maging magaspang. Pero baka mas mabuti pa yon. Tiyak na mas kiligin ako. Tumawa ng nakakatakot si Steven at itinulak si Lilian sa sofa. Bitawan mo ako, tulong. Pumiglas si Lilian at sinipa si Steven sa singit. Aray! Napasigaw si Steven sa sakit, lumilipad ang kamay sa singit. Napaluhod siya sa lupa, isang ngisi ang bumabalot sa kanyang mukha.
Nagmamadaling sinamantala ni Lilian ang pagkakataong ito para makatakas, na tumakbo palabas ng Harris Group sa isang hininga. Pagkatapos, nagmaneho siya pauwi. Pagkauwi lang niya ay gumaan ang pakiramdam niya. Ngayon lang talaga siya natakot. Ang pamilya Smith ay naghihintay sa sala para sa balita. Pagpasok ni Lilian, lahat ng tao ay napatingin sa kanya. Lilian, bakit ang aga mong bumalik? Nagtatakang tanong ni Elijah. Humakbang si Lyra at nagtanong, Lilian, hindi ka pumunta, di ba? 11. Hindi, pumunta ako. Hinawakan ni Lilian ang laylayan ng kanyang damit gamit ang dalawang kamay, bakas sa kanyang mga mata ang gulat. Payag ba si Mr. Harris na mamuhunan sa atin? Nagmamadang tanong ni Elijah na puno ng pag-asa ang mga mata. Umiling si Lilian. Sa tingin ko hindi mo pinuntahan si Mr. Harris. Malamig na sabi ni Lyra, 11 tinawagan ko si Mr. Harris noon, at nangako siya na basta napasaya mo siya, mag-i-invest siya sa atin. Sabihin mo. Anong nangyayari? Madilim ang ekspresyon ni Elijah na ikinatakot ni Lilian. Hindi niya alam kung paano ipapaliwanag. Maya-maya lang ay nakatanggap ng tawag si Lyra mula kay Steven. Ano? Mr. Harris. Hello. Lyra, si Mr. Harris ba yun? Anong sabi niya? Kinakabahang tanong ni Elijah. Kabanata 69. Lumingon si Lyra kay Lilian at tinuro siya, sabay galit na nagsabing, pinadala ka ni Lolo para pasayahin mo si Mr. Harris, at anong ginawa mo? Hindi ka lang pumalpak na pasayahin siya, sinaktan mo rin ang. Sisirain mo kaming lahat. Ano? Lilian, ano ang sinusubukan mong gawin? Gusto mo ba talagang malugi ang kumpanya bago ka makontento? Galit na galit ang lahat at sunod-sunod siyang pinagsabihan. Galit na galit si Elijah kaya itinaas niya ang kanyang kamay at handa siyang sampalan. Tumigil ka. Maya-maya lang ay may narinig na malakas na sigaw mula sa labas ng pinto. Napatingin ang lahat at nakita ang isang lalaking naka-electric wheelchair na paparating. Ang lalaki ay si Sebastian. Nakipag-ayos siya para sa isang especially iya sa pamilya Smith, at natanggap niya ang balita ng hinanap ni Lilian si Steven. Agad niyang pinapunta si Lord Hydra, ngunit medyo huli na. Sa oras na dumating si Lord Hydra, si Lilian ay tumakas ng mag-isa. Buti na lang at hindi siya nasaktan. Kung hindi, sinira niya ang buong pamilya ni Steven. Sa kabila ng pagbabalik ni Lilian, nag-alinlangan si Sebastian tungkol sa mga intensyon ng pamilya Smith. Naghinala siyang hindi sila magdadalawang isip na sisihin siya kapag nabigo siya. Dahil sa pag-aalalang ito, dumating siya nang hindi ipinaalam, nasaksihan lamang na nagtaas ng kamay si Elijah laban sa kanya.
Ang galit ay lumusob sa kanya, nag-udyok ng isang malupit na sigaw upang itigil ang pag-atake. Sebastian, basura ka. Anong ginagawa mo dito? Medyo nagulat si Ronan. Nagalit agad si Evelyn. Sino ang nagpapasok sa'yo? Umalis ka dito. Ayoko rin sanang sumama, pero binubuli niyo ang babae ko. Paano ako uupo at manood? Malamig na sabi ni Sebastian. Sebastian, talagang walang kwenta ka na ngayon. As ang lakas pa rin ng loob mong magyabang. Maniwala ka man sa hindi, papatayin kita, sabi ni Lucas na nakapatay na tingin. Ngumisi si Belinda, sa tingin mo ikaw pa rin ang makapangyarihang Sebastian. Ngayong naka-wheelchair ka, ang pagpatay sa iyo ay parang pagpatay ng langgam. Si Lilian, na natatakot sa kaligtasan ni Sebastian, ay nagmakaawa, bakit ka nandito? Hayaan mo akong may maghatid sa iyo pabalik sa ospital. Kung aalis tayo, sabay tayong aalis. Hindi kita pwedeng iwan mag-isa dito para mabuli, sagot ni Sebastian. Pamilya ko sila. Magiging ayos lang ako. Pakiusap, bumalik ka na sa ospital. Nagmamakaawa ako sa'yo, time-time na pakiusap ni Lilian. Umiling si Sebastian na may kasamang ngisi. Mula sa kanyang mga obserbasyon nitong mga nakaraang araw, hindi kailanman tunay na itinuturing ng pamilya Smith si Lilian na bahagi ng pamilya ngunit isang kasangkapan lamang na gagamitin. Tinitigan ni Elijah si Sebastian at malamig na sinabi, dahil utang ko sa'yo noon, umalis ka na at kakalimutan kong nangyari ito. Kung hindi, huwag mo kong sisihin kapag nawalan ako ng awa. Walang pag-aalinlangan na umiling si Sebastian. Hindi ako aalis, at hindi ako papayag na pahirapan mo pa si Lilian. Mayabang ka, ha? Sumabog sa galit si Lucas at sumigaw, halika kayo rito. Nang bumagsak ang kanyang mga salita, isang grupo ng mga bodyguard na nakasuot ang sumugod. Huwag mo siyang saktan, please, pakiusap ni Lilian, pumwesto sa harap ni Sebastian. Sa kabila ng kanyang dating katapangan, alam niyang ang kanyang mga bali na binti ay naging dahilan upang siya ay walang pagtatanggol laban sa mga nagbabantang bodyguard na ito. Pwede ko siyang palampasin, pero kailangan mong humingi ng tawad kay Mr. Harris. Ano man ang kailangan mong gawin, kailangan mong hingiin ang tawad niya para makuha ang investment. Kung hindi, wala akong magagawa kundi patayin siya tapos ay itali ka at ipadala ka kay Mr. Harris, madilim na sabi ni Elijah. Sige. Gagawin ko. Hindi pa ba sapat iyon? Hindi na napigilan ni Lilian ang kanyang mga luha. Hinawakan ni Sebastian ang kamay niya at sinabing, Lilian, hindi kita bibitawan. Sa tingin mo ba hindi kita papatayin? Malamig na sabi ni Elijah. Sumanghal si Sebastian, syempre, alam kong gagawin mo yon. Pero pera lang naman ang gusto nyo, di ba? Sabihin nyo sa akin, magkano ang kailangan nyo? Ngumisi si Evelyn, alam namin ang tungkol sa iyong maliit na 10 milyong dolyar, ngunit iyon ay sa amin sa simula.
At saka, kailangan namin ng 1 bilyon ngayon. Ikaw ba, isang walang kwentang tao, kahit na naiintindihan kung magkano ang 1 bilyon. Ito ay literal na crush ka. Akala ko maraming pera. A mere billion. Yun lang. Paalis na sabi ni Sebastian. Ang lakas mong magsalita para sa isang walang kwentang lalaki. Kung umasta ka parang wala lang ang 1 bilyon. Iniisip mo ba isa kang tycoon? Napangisi si Lira. 1 bilyon. Hindi mo malalaman ang 1 bilyon kung kagatin ka nito. Kahit na gumagana pa ang buong katawan mo, imposibleng kumita ka ng ganoong klase ng pera, naiinis na sabi ni Evelyn. Sumama si Lucas sa pangungutya, ipinahihiwatig mo ba na mayroon kang 1 bilyong dolyar? Paano kung mayroon akong 1 bilyon? Kontra ni Sebastian. 1 bilyong dolyar. Kung ang isang walang kwentang bangkay na tulad mo ay may ganoong uri ng pera, ako mismo ang yuyuko sa iyong paanan. Naiinis na sabi ni Lucas. Kabanata 70. Ikaw ang nagsabi niyan. Huwag kang atres kapag naging mahirap ang sitwasyon, sabi ni Sebastian ng may pang-aasar. Mayabang na sumanghal si Lucas. Bakal ang salita ko. Pero ito lang ang pagkakataon mo. 1 bilyong dolyar o maputol ang mga braso mo. Sebastian, anong pinagsasabi mo? Saan ka kukuha ng ganyan kalaking pera? Sabi ni Lilian kay Lucas, nagbibiro siya, huwag mong seryosohin. Pero siniseryoso ko ito. Let's start the proof of funds now, malamig na sagot ni Lucas. Wala ako ngayon, sabi ni Sebastian. Magaling, baliin niyo ang braso niya, utos ni Lucas nang walang pahiwatig ng pakikiramay. Lucas, pakiusap. Pabayaan mo na siya para sa akin, pilit na pakiusap ni Lilian. Hindi. Hindi pa ako nakakaganti sa kanya at nagtapan-tapangan pa talaga siya sa harapan ko ngayon. Hindi ko mapapatawad ang sarili ko kung hindi ko siya haharapin, kahit sino pa ang magmakaawa. Sandali, sabi ni Sebastian. Ano? Natatakot ka ba? Isang mapanuksong ngiti ang ipinakita ni Lucas. Pagpapatuloy niya, kung natatakot ka, pwede kang lumuhad at magmakaawa sa akin. O diba, nakalimutan kong baldado pala ang mga paa mo ngayon, kaya paano kung dumapa ka at dilaan mo ang sapatos ko? Pati yung akin, siguraduhin mong malinis ito, sabi ni Lira sabay tawa ng malamig. Sumusobra na kayo. Galit na galit si Lilian. Malamig na sumanghal si Lucas. Siya ang nagdala nito sa sarili niya, wala siyang dapat sisihin kundi ang sarili niya. Pagkatapos, tumingin siya kay Sebastian at nagsabing, ikaw ang bahala. Didilaan mo ang mga sapatos namin o babaliin namin ang braso mo.
Nakangiting umiling si Sebastian. Wala akong pipiliin. Malamig na sabi ni Lucas, wala sa iyo, yan. Dahil ayaw mong pumili, babaliin ko muna ang dalawang braso mo saka pipilitin mong dilaan ang sapatos natin. Gawin mo. Utos niya. Sandali. Muli siyang pinigilan ni Sebastian. Naiinip na sabi ni Lucas, Sebastian, limitado ang pasensya ko. Sabi ni Sebastian, pwede bang hayaan mo muna akong tapusin ang pagsasalita? Wala akong pera ngayon, pero pwede akong magpadala ng pera. Ngumisi si Lucas, malinaw na sinusubukan mong mag-stall para sa oras, ngunit paglalaroan kita ngayon. Bibigyan kita ng isang oras. Kung wala akong nakikitang $1 bilyong, huwag mo akong sisihin sa pagiging bastos. Sapat na ang isang oras. Nakangiting kumpiyansa si Sebastian. Humarap siya kay Lilian at sinabing, Lilian, ibigay mo sa akin ang numero ng telepono ni Steven. Para saan ang gusto mong phone number? Naguguluhang tanong ni Lilian. Ngumiti si Sebastian at sinabing, syempre, para sabihan siyang bigyan ako ng pera. Hahaha. Akala talaga ng lokong ito ay dadalan siya ni Mr. Harris ng pera. Kalokohan. Hindi ka man lang makapagsinungaling ng maayos. Mas gugustuhin ni Mr. Harris na balatan ka ng buhay, at inaasahan mong bibigyan ka niya ng pera. Nasisiraan ka na ba ng bait? Tinuya ng mga miyembro ng pamilyang Smith si Sebastian, na itinuturing siyang tanga. Balisa at galit si Lilian. Sebastian, hindi ito ang oras para magbiro. Bilisan mo at humingi ng tawad kay Lucas at hayaan mo siyang iligtas ka. Lilian, maniwala ka sa akin. Meron talaga akong paraan para mabigyan ako ni Steven ng pera, seryosong sabi ni Sebastian. Tumango si Lilian bilang pagsang-ayon dahil pakiramdam niya ay hindi nagbibiro si Sebastian na nagbigay sa kanya ng kislap ng pag-asa. Sarkastikong sabi ni Lira, akala ko wala ka lang silbi, pero ngayon parang ang tanga mo. At Lilian, naniniwala ka talaga sa tanga na to. Iniisip mo ba talaga magdadala si Mr. Harris ng pera? Naramdaman din ni Lilian na malabong mangyari, ngunit sa ngayon, bukod sa paniniwalaan niya si Sebastian, wala siyang maisip na ibang paraan. Matapos makuha ni Sebastian ang numero ng telepono ni Steven, pinadalhan niya ito ng text message. Nakasulat sa text message, ito si Sebastian. Alam kong ikaw ay may pisikal na kapansanan, at maaari mo pa rin itong gamitin paminsan-minsan sa mga gamot. Kung hindi mo ito gagamutan sa oras, ito ay magiging ganap na hindi gumagana sa ilang sandali. Kung ayaw mong mapahamak ng tuluyan, pumunta sa pamilya Smith na may 500 milyong dolyar sa loob ng isang oras para hanapin ako. Pagkatapos, nagpadala siya ng parehong text message kay Taylor. Nakita niya ang numero ng telepono ni Taylor sa telepono ni Lilian.
Noong una, gusto niyang i-blackmail si Steven ng mag-isa ngunit nag-aalala na hindi siya makakalap ng 1 bilyong dolyar ng mabilis, kaya pinahati niya si Taylor sa kalahati. Sa isang kisap mata, kalahating oras na ang lumipas. Basura ka, malapit nang matapos ang oras. Nasaan na si Mr. Harris? Tanong ni Lucas. Malamig na sumanghal si Sebastian. Bakit kayo nagmamadali? Hindi pa tapos ang oras. Ngumisi si Steven, hindi ka sumusuko hanggang sa huli, ha? Sige, maghihintay pa ako ng 10 minuto. Kalmado at mahinahon si Sebastian, nang walang kaunting pag-aalala. Bukod sa pag-text kina Steven at Taylor, nagpaalam na rin siya kay Casper, baka sakaling hindi sumipot ang dalawa. Ngunit sa sobrang sabik ni Lilian ay pinagpapawisan siya. Siya ay orihinal na nagtataglay ng isang kislap ng pag-asa para kay Sebastian, ngunit ngayon. Lumipas muli ang mga minuto. Akmang kikilos na si Lucas, huminto ang isang Bugatti Veyron sa pintuan ng tirahan ng Smith. Tatlong tao ang lumabas sa sasakyan. Ang isa sa kanila ay si Steven, at ang dalawa pa ay mga bodyguard. Mr. Harris, ano ang nagdadala sa iyo dito? Si Elijah at ang iba pang miyembro ng pamilya Smith ay nagmadaling batiin sila. Hindi nila akalain na nandito si Steven para kay Sebastian at inakala nilang nagkataon lang. Tumabi ka. Walang mood si Steven na harapin sila at dumiretso siya kay Sebastian. Nang makarating kay Sebastian, nagngangalit si Steven sa galit. Nagmamadaling lumapit si Lucas na puno ng pambabala ang mukha. Mr. Harris, nandito ka ba para gumanti sa taunang ta? Kung ganon, magsabi ka lang at akong bahala sa kanya.